At kahit nga nananalasa na sa Taiwan ang Bagyong Hanna, apektado pa rin ng masamang panahon ang ating bansa dahil patuloy na pinalalakas ng bagyo ang epekto ng habagat.
Sa katunayan, patuloy pa rin na nakakaranas ng mga malalakas na pag-ulan ang iba't ibang bahagi ng bansa kabilang ng Metro Manila. Kung kailan ba tuluyang lalayo ng PAR ang naturang bagyo? Alamin natin kay PAGASA Weather Specialist Benny Estrajea.
Magandang tanghali. Sa ngayon po itong si Typhoon Hanna ay nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility as of 8 in the morning. And as of 10 in the morning ay nasa 360 kilometers ito, hilagang kanluran ng Itbayat, Batanes. Taglay ang maximum sustained winds of 120 kilometers per hour malapit sa sentro at may pagbugso hanggang 165 kilometers per hour. Kumikilos ito north-northwest patungo po sa may southeastern China. Inalis na po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, so ibig sabihin wala na tayong direct effect coming from Typhoon Hanna. Asahan pa rin natin ang epekto ng habagat sa malaking bahagi ng bansa. Sa ngayon, meron tayong yellow rainfall warning over Zambales, Bataan, and Cavite. So asahan pa rin hanggang mamayang hapon ang mga heavy na mga pag-ulan doon dulot ng habagat. Sa ibang lugar pa, such as Metro Manila, asahan din po ang occasional rains sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Abra, Benguet, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, and Calamian Islands. Within 24 hours, asahan po yung 50 to 100 millimeters na ulan, so posible ito magdulot ng mga pagbaha or pagguho ng lupa. Samantala, ang pinakauulanin within 24 hours ay yung pa rin Zambales, Bataan at lalawigan ng Pangasinan. By tomorrow, ilang bahagi pa rin ng western section of Luzon ang uulanin epekto po ng habagat. Pero pagsapit po ng Wednesday, mas kakaunting lugar na magkakaroon ng malakas na ulan dulot ng habagat dahil sa paghina nito. At inaasahang maraming lugar sa may southern Luzon, Visayas and Mindanao ang mag-improve ang weather. Yan muna latest. Para naman po sa ating dam naman ay meron po tayong pagtaas sa water level for Angat Dam. Kung kahapon po ay nasa 201.43, umangat ito ng 0.8 meter. So nasa 202.23 meters na po ito as of 6 in the morning today, which is almost 8 meters na mas mababa kumpara sa normal high water level, pero at least po ay mas mataas naman kumpara dun sa tinatawag na rule curve o yung acceptable na elevation. Ilang areas na po, ilang dams na po natin ang patuloy ang pagtaas, kabilang na po dyan ang sa Binga, San Roque, Pantabangan, and Magat Dam. Ganyan din sa Caliraya, umangat po ng 1.20 meters. Habang sa ibang lugar naman po, yung Ipo Dam, nagbawas po ng bahagya. Nagkaroon po tayo kasi ng pagbubukas ng mga gates. Ganyan din sa may Ambuklao at yung dalawang dams po natin, yun ang nagkaroon po ng pagbaba ng water level ng bahagya. At yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA sa Quezon City. Ako po si Benison Estareja. Magandang tanghali po.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Benny Estareja.